Kilalanin natin si Lolong, ang dambuhalang buwayang alat mula sa Pilipinas na kinilala bilang pinakamalaking buwaya na nahuli at naitala sa buong mundo. Handa na ba kayo sa kwento ng isang tunay na alamat? Tara! Noong Setyembre 2011, isang malaking operasyon ang inilunsad sa bayan ng Bunawan, Agusan del Sur. Bakit? Dahil sa mga ulat ng isang higanteng buwaya na di umano iresponsable sa pagkawala ng ilang alagang hayop at maging sa pag-atake sa isang mangingisda. Matapos ang halos 3 linggong paghahanap at pagsubaybay, sa wakas nahuli ang nilalang na ito. Doon, nasilayan ng lahat ang kanyang nakakagulat na laki. Pinangalanan siyang Lolong bilang parangal sa isa sa mga beteranong crocodile hunter na si Ernesto Lolong Goloran Cañete na bahagi ng team na humuli sa kanya, ngunit pumanaw dahil sa atake sa puso bago pa man matapos ang operasyon. Ang sukat ni Lolong ay simpleng kahanga-hanga, 6.17 metro o 20 talampakan at 3 pulgada ang haba. Ang bigat niya, mahigit 1,000 kilo. Para magkaroon tayo ng ideya, katumbas ito ng haba ng isang maliit na bus at bigat ng isang maliit na kotse. Dahil sa kanyang pambihirang sukat, agad siyang kinilala ng Guinness World Records bilang largest crocodile in captivity noong 2012. Naging instant celebrity si Lolong at dinayo siya ng libo-libong turista mula sa iba't ibang panig ng bansa at mundo. Ang dating tahimik na bayan ng Bunawan ay biglang naging isang sikat na tourist destination. Itinayo ang Bunawan Eco Park and Wildlife Reservation Center kung saan siya inalagaan at naging sentro ng atraksyon. Ang pagkahuli kay Lolong ay nagbigay daan din sa mas malalim na pag-aaral tungkol sa mga saltwater crocodile sa Pilipinas. Ipinakita nito na may kakayahan pa rin ang ating mga ilog at latian na suportahan ang ganito kalalaking nilalang, isang mahalagang indikasyon ng kalusugan ng ating ecosystem. Ngunit sa kasamaang palad, noong Pebrero 2013, pumanaw si Lolong. Labis itong ikinalungkot ng marami, lalo na ng mga taga-Bunawan na itinuring siyang simbolo ng kanilang bayan. Bagamat maikli lang ang kanyang naging buhay sa pagkakahuli, ang kanyang alamat ay mananatiling buhay. Ang kanyang mga labi ay na-preserve at ngayon ay nakadisplay sa National Museum of Natural History sa Maynila para patuloy na mamangha ang mga susunod na henerasyon. Si Lolong ay higit pa sa isang malaking buwaya. Siya ay isang paalala sa atin ng yaman at hiwaga ng kalikasan ng Pilipinas, isang tunay na hari ng mga ilog na hindi malilimutan. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ni Lolong, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mga kamangha-manghang kwento. Hanggang sa muli.